Go. Ay, ah, bata nahulog! Ay, ah, bata! Ay, ay, ah, bata! Ay, ah, bata! Ay, ah, bata! Ay, ah, bata! Luha na bata! Oh, giligo. Ay, ah, bata nahulog! Ang bata nadulas na! Diyos ko po!
Okay na.
Okay. Wala na.
Mami! Tawagin na
Awis na, where are you?
Okay.
Nasaan ka ba?
Andito!
Ang taas mo naman.
Dito, nakapik!
Maganda ba dyan?
Ayos!
Nasaan na po?
Hoy, tingin kayo dito, oh, mga kids.
Ay, Kisses, may nagpipicture kay Seth.
Oragan ka na ta sa Dong Valenz, nakadigdi na.
Siyong, kita ata si Siyong. Alis mo na dyan, Siyong. Babalik ka man lang.
One, two, three.
Ah, ano yan? School na yan. Ay, ayan o, school o. Ayun yung dinaanan natin kanina. Ah, dyan picture mo ako. Ano yan?
Wow, ano masasabi niyo dito?
Super ganda. Pumunta kayo dito.
Wow. Para tayo nasa Baguio. Ang ganda naman dito. Ang bait-bait ni Awis.
May insect oh.
Ang saya-saya.
May insect.
Kisses, mahulog ka dyan. Dahan-dahan lang. Baka mahulog ka.
Tawa nga kami ni
Tulungan mo kasi ako.
Si Siyong nag-e-emote to.
Ay, smile dyan.
Tulungan mo ako.
Halika, halika.
Aris, smile na.
Anong masasabi mo, Shane?
Maganda po.
Talaga?
Yes.
Oh. Okay, video to. Okay, one, two, three, video. Wow! Drone! Ang saya-saya ba? Masaya?
Kami tatata, kami tata.
Okay, video to.
Picture.
Ano masasabi niyo?
Wow! Saya-saya.
Ang ganda.
Ang ganda oh. Aris, ayaw pakita yung smell niya.
Okay. Smile.
Ang ganda dito. Ang dami kasi.
Hello! Hello kayo dito!
Ano ka napunta?
Hindi pwede dito, bata. Dito. Ayan o. Hawakan mo mabuti.
<laughs> Ah!
Hi.
Hi!
Mag magsalita kasi mo, hi guys.
Hi, guys.
Ay, masarap. Ang dami din pala, ano?
Madami, small lang. Small lang ba to?
Alis. Pen fries. Rice. Penge nun.
Ito yung sa inyo, ayun na.
Dito niyo po ilagay.
Ayun na kunin nyo. Kisses, kay Kuya Song na yun. Ayan, ayan pala sa inyo, oh.
Uy, kainin nyo na yung mga ano, fries kasi
Saan?
Ito, oh.
ma habang mainit pa.
Wag.
Ayun dala.
Hoy, Bisan ikaw, pansit gusto mo?
No, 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 no.
Sige lang.
Eh, kulay purple. Ano kulay purple?
Kisses, mag-eat ka na.
Mamaya na, kakain mo tayo pansit. O, stop na to. Ah, Aris, oh.
Kaya palang may alat.
Ah, Wiz, hello. Kisses. Wow.
Ay, aamoy mo naman. Parang naman tong aso. Parang
Mga busy-busy kumain. At ito ang view namin dito sa Ocampo. Ang ganda.
Ah. Okay. Ah.
Wow, merong, ang in order po ni Ate Kisses ay mango juice, mango shake.
Ngayon po ay titikman niya po ang mango. Mango shake.
Okay, tikman mo na. Masarap ba?
Ano lasa? Ano?
Sarap.
Sarap. Purong ano naman.
Wow!
Wait lang.
Ay, may buo pang mango, oh.
Bango.
May buo pang mango.
Ang bango daw, ang bango. Inamoy pa. Huwag mo nang ganyan. Eh.
Gusto ko yung mango.
Ay, oh, natapon na.
Natapon. Si Awis naman.
Mm.
Unti-unti lang ha kasi baka ano, tas mag-drink ng water.
Sarap nga, kuya.
Menge, menge.
Puro. Naamoy na.
Wala ba itong sago?
Wala na siya.
<laughs> Wala ba ito sago?
Ang tamis nga. Magkano to? Masarap.
Thank you.
Solid. Ganda.
Sea of Clouds.
Aris, wag madumi ha. Madumi.
Ay, pieces. Alay, ay, ay, ay.
Ano din kasi?
Tom.
Okay, one, two, three, go.
Ang saya, saya.
Ang saya, saya.
Ay, akin na.
May nakasulat.
Eco Pilgrim.
Ano yun?
Doon tayo, punta kayo doon. Bilik, kargay mo si Kisses.
Tara, lalakad tayo doon. One, two, three. Ano pang ano pang in-order mo? Ah,
Jersa, nasaan ka, Jersa?
Picturean mo, dali.
asa na?
Isa, dalawa, tatlo. Pagbilang kong tatlo.
Wala na tayo.
Picture ka nga.
Wala, wala na yung mountain.
Oh, wala ka na.
Wala na, wala,
Wala.
Ano nangyari kay Laika?
wala na. Ay, ay, ay.
Nahulog?
Oy, paki, ay, magpapakita na ang mga, ayan, no? Pak ay, dayan.
Uy, lumamig.
Unti-unti na, unti-unti na, oh.
Ayun na lang oh.
Sa isod pa ako. Ano?
Mama, may pipicturean lang daw po.
Unti-unti na nagpapakita.
Ah, siyang pipicturean lang yan.
Pag-ilag isa eh.
Kisses, picturean kita dyan. Kisses.
Awan.
Nakatayo, nakatayo, Shane.
Ah,
Saan pa?
Ito, nakatayo. Alis ka muna, dyan pipicturean natin. Nakatingin.
Ang lamig eh.
Nakita ba? Wala na, Adi. Uy, nararamdaman niyo ba yung lamig? Yun yun, yung clouds.
Yes, sir.
Nakahawak ka na ng clouds. Ay, clouds yan.
Ay, ito yung ulap.
Yan o, clouds yan.
Ah.
Nawakan ko na ang ulap.
Ang lamig na.
Baka nakukuha eh.
Kunin mo yung ulap, Kisses. Hawakan mo yung ulap.
Paano makuha? Akyat ako dito?
Ay, wag!
Basa-basa daw dito. Uy, ano nga.
Umakit ka, mahulog ka dito.
Diyan ba?
Ayan yung lamig. Kisses. Yan yung ano, yan yung cloud.
Kisses, jump hotdog kayo. Ah, one, two, three, go. Ay, ang bata nahulog! Ang bata nadulas na. Diyos ko po.
Okay na.
Hawa.
Sabi ko na eh.
Okay lang yan. Ang saya-saya. Okay lang. Si Kisses, ba't ko? Ba't mo naman tinawanan?
May video ka kuya na?
Oh, hindi naman. Hindi ko. Okay lang. Walang nakakita, walang nakakita.
Oo, isa pa.
Okay lang yan, baby. Okay lang yan, baby. Okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan. Akin kan.
Kargay mo na, Ate Hershey. Oo nga. Ay, ito yung pagkadapa, oh. Ito yung ulo niya, oh.
<laughs>
Wala na.
Ulit, ulit. Paano, paano?
Oh, wag nang, wag nang tumakbo ha.
Oh.
May nadapa na.
Sabi kasi bawal tumakbo.
Dumaan si Andrew eh. B P natin.
Oh, one, two, three. Smile. Uy, dyan ano, kailan tayo sasali?
Asal ba ako? Okay, one, two, three.
Sama doon.
Ah, video. Uh. Drone? Okay.
Oo, oo, oo.
Ah, walang tayo lahat.
Okay, one, two, three.
Mga horangdan.
Oh, video. Yan, oh.
Kakapit.
Hindi, oh, ako magkakapit nga. Ayun, sumasayaw sila. Ang saya-saya naman.
Ito po yung bird. Oh. Hello bird, nasa ka? Where are you? Hello bird. Ito pa yung sarong bird. Ay, dalawa silang bird dito. Oh. Ay! Tumalsik sa akin ang ipot.
Ate!
Ay, naku,
Asano? Asano?
Ay, payong! Yung mga bata.
Ang
Pakalabas ako yung mga camera ko.
Let's go na, guys. Labas-labas tayo. Yan o, nakikita na yung view. Kanina. Hindi nakikita kasi malamig. Pero ngayon, hindi na.
bigyan mo si Awis.
Ay, hindi na. Ayaw dyan.
Moving, moving yan.
Walang magawa. Ah, so, let's go.
Akin at baka mahulog.
Na!
Bababa tayo sa taas.
Paul, yung bag mo, Paul.
Hayaan mo na, iniiwan ko na yan dyan.
Si Mama Mi. Si Mama Mi yata na. Nainig yata si
Okay, bye-bye.
Bye.
Sige.
Yes!
Yung payong natin.
Ito, nasa akin.
Bye-bye. Uh, anong tawag dito? Dong Valenz.
Oh.
Dong Valenz.
Mama, tubigan ko po. Aka na. Nasaan si Mama Mi?
Ay, ay nata, natuluan ako ng tubig.
Nasa... Saglit, ahatid ko muna si ano.
Dong Valenz twenty twenty-one.
Dali na, dali, dali, dali.
Go! Ang galing ni Awis, oh.
Hindi nga kaya ako.